Pangulo ng Republika ng Pilipinas at Pangkalahatang Puno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
Ta! Kalupunan, mga pinuno at kawal, tanghal. Ta! Mahal na Pangulo, tapos na po ang pag-aalay. Bawa, kalis.
Let us pray. O God, Almighty Father, Sovereign Lord of nations and generations, Creator of life, of history, and fount of all wisdom, on this sacred morning we gather upon this hallowed field of crosses, a solemn ground that bears silent witness to the valor of those who offered the full measure of devotion for the Republic of the Philippines. Here we do not merely remember, we renew with utmost devotion and commitment. We lift our hearts in profound gratitude for the sacrifices of our national heroes, known and unnamed, whose courage and convictions became the bedrock of the freedom we now safeguard. May their lives remind us that liberty is not inherited, it is earned, upheld, and continually defended by each generation. We recognize that the call to heroism endures in the soldier's vigilant watch, in the worker's honest labor, in the teacher's quiet sacrifice, in the farmer's untiring soil, Christ, and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
Ladies and gentlemen, distinguished guests, magandang araw po sa inyong lahat.
Noong taong eighteen ninety-eight, ipinagpalit ng isang ginang na guro mula Iloilo ang simpleng buhay upang ipaglaban ang kalayaan ng bansang Pilipinas. Siya si Teresa Magbanua o Nanay Isa, ang tinaguriang Visayang Joan of Arc. Sa kabila ng kanyang pribilehiyong makakuha ng mataas na edukasyon at maging maestra, mas pinili niyang itaguyod ang mga karapatan ng bawat Pilipino. Sa gitna ng panganib at sa bawat pagsubok, hindi siya sumuko. At hanggang sa kanyang pagtanda, patuloy siyang naging sandigan ng mga sundalo at gerilyang lumaban para sa bayan. Isa lamang siya sa libo-libong Pilipino na nagbuwis ng buhay, seguridad at kabuhayan para sa, sa kalayaang ating tinatamasa. Ngayong araw ng mga bayani, binibigyang pugay natin ang mga Pilipinong hindi naisulat ang pangalan sa mga pahina ng kasaysayan, ngunit naging mitya at apoy na bumuhay sa ating kasarinlan. Kinikilala rin natin ang mga Pilipinong tapat na naglilingkod, nagmamalasakit at nagmamahal sa ating bansa. Sila ang nagsisilbing paalala sa ating lahat na ang kabayanihan ay nananalaytay pa rin sa ugat ng bawat sa atin. Likas na, likas na sa Pilipino ang pagiging tapat, ang paglilingkod at pakikipagkapwa. Nakikita natin ito sa ating mga magsasaka, mga mangingisda, mga guro, healthcare worker, ating mga manggagawa. Ang kanilang araw-araw na paglilingkod sa kabila ng mga hamon ay patunay na buhay pa rin, buhay pa rin ang diwa ng kabayanihan para sa bayan. Sa tuwing may ginagawa tayong hindi para sa ating sarili, kundi para sa ikabubuti ng ating kapwa Pilipino, ito ay sinasambit natin. Kahit minsan, ginagawa nating biro, ngunit masarap sambitin para sa bayan. Ganun pa man, may iilan pa rin sa atin ay mas pinipili ang sarili na interes at kapakanan kaysa sa bayan at sa kapwa Pilipino. Kasabay ng paglipas ng panahon ay ang, ay ang pagsibol ng mga bagong hamon na kailangan nating harapin. Hindi lang pagpapalakas ng ating depensa ang kailangan nating tutukan upang maalagaan ang ating kalayaan. Kailangan din natin labanan ang banta ng katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan ng ating lipunan. Dahil hindi lamang salapi ang kanilang ninanakaw, kundi pati ang kalusugan, pangarap at kinabukasan ng mga susunod na henerasyon na Pilipino. Kaya't hindi natin dapat ipag, ipagwalang bahala ang maliliit na panlilinlang, sapagkat kundi paulit-ulit, kung paulit-ulit, ito'y pinapalampas natin, unti-unti nito, unti-unti nitong sinisira ang ating lipunan nang hindi natin namamalayan. Bilang Pilipino, may pananagutan tayo sa ating bansa na maging mas mapanuri sa mga mali.
Na isiwalat ang panloloko at panindigan ang alam nating tama kahit hindi ito madali. Ito rin ay pagkakataon upang gisingin ang kamalayan ng kabataan tungkol sa kanilang tungkulin sa bayan. Gabayan natin sila upang maging mas mapanuri sila sa mga suliranin sa ating lipunan. Kung hindi natin maihahanda ang kabataan sa pagtatanggol sa ating kalayaan, ipinagkakanulo natin hindi lamang ang sakripisyo ng ating mga bayani, kundi pati na rin ang kinabukasan ng ating bansa. At sa hangaring ito, ito ang pangako ng inyong pamahalaan. Hindi namin kayo iiwan. Pananagutin namin ang lahat ng sangkot sa anomalya at katiwalian. Ilalabas natin ang buo at pawang katotohanan at titiyakin natin hindi na mauulit ang kawalan ng respeto at malasakit sa taong bayan. Kaya't magtulong-tulong tayo upang labanan ang korupsyon, labanan ang pag-aabuso sa tungkulin, labanan ang pagyurak sa ating karapatan. Sapagkat ito lamang ang paraan upang matamasa natin ang mas maunlad, mas makatarungan at mas matatag na bagong Pilipinas. Mabuhay ang ating mga bayani, mabuhay ang sambayanang Pilipino. Maraming maraming salamat po.
Marami pong salamat sa Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa inyong pananalita. Palakpakan po natin ang ating Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ladies and gentlemen, distinguished guests, this concludes our ceremony in the observance of the National Heroes Day. We would like to thank everyone for your presence. Muli po, maraming salamat sa inyong pakikiisa sa okasyong ito. Isang mapagpalang umaga ang sumaating lahat.